Ngayon mga kaibon ay pag-usapan natin kasi meron tayong isang tropa nag-post sa mga group ng mga mag-iibon. Ngayon tinatanong niya kung ano daw problema ng ibon niya kasi nanghina. Unang-unang nakikita ko na problema dyan po sa ibon niya kasi nanghina na nakikita ko. Nanghihina siya sa sobrang init. Sa panahon ngayon ay prone yung ibon natin sa heat stroke. So possible siya na ma-stroke. So meron nang nangyari yan sa akin. Noong umaga, hindi pa gaano mainit. Noong hapon, nakita ko yung ibon ko hinang-hina. Nung kinagabihan, nakita ko patay na. Possible na ganitong sitwasyon ng ibon natin ay prone yung ibon natin sa heat stroke. So ano yung dapat natin gawin dyan? Kung maaari nga, maglagay po tayo ng mga ventilasyon o mga electric fan. Lalong-lalo na po kung nasa loob po tayo ng bahay. Walang pumapasok at lumalabas na hangin. So prone yung ibon natin sa heat stroke kasi kulob po siya. Maaring sa sobrang init, nanghihina yung ibon natin. At yun yung dahilan para ma-heat stroke siya. Ang pangalawa naman mga kaibon na maaaring dahilan dito sa ibon niya, kaya naman po siya nanghihina, maaaring sobrang taba. So yung ibon natin hindi makagalaw-galaw kasi sa sobrang taba niya, nag-stay lang po siya sa isang sulok. So katulad nitong ibon na to, sa sobrang taba niya at sa sobrang init ng panahon, hindi po siya makakagalaw-galaw. Usually, kapag summer season at sa mainit na panahon, yung mga ibon natin pinapahinga ng karamihan na breeder natin. Pero dito sa akin, dahil meron naman pumapasok at lumalabas na hangin, hindi ko pinapahinga yung ibon ko. Yung ginagawa ko dyan, dinadayet ko na lang yung ibon ko. Sa isang araw, doon sa mga breeder ko na wala naman itlog o wala naman inakay, naglalagay lang po ako ng isang scoop. Maghapon na yon. Susundan ko na yon kinaumagahan. So para naman malisin natin sa sobrang init at taba ng ibon natin, na maaari po yun yung maging dahilan na ma-stroke yung mga ibon natin. I-diet natin yung ating mga ibon, lalo-lalo na po kapag maliit yung space na ginagalawan nila. So ngayon ay pag-usapan naman natin ano ba yung solusyon dyan para hindi na yan mangyari sa atin. Unang-una dyan ay dapat i-diet natin yung ibon. Sa mga breeder natin ay hindi kailangan na masobra na taba. Kasi meron tayong buyer dito po sa mga cages natin. So bumili siya ng cage sa atin. So naikwento niya sa akin, meron daw siyang isang parisan. Hanggang ngayon hindi pa nangingitlog. Pero nagmi-meet naman daw yung kanyang parisan. At nakita niya doon po sa hen, maga yung puwitan. So, nagtataka siya bakit wala pang itlog hanggang ngayon. Yung nakikita ko doon na dahilan, sobrang taba. Kumbaga, meron sa pula yung hen. Kahit araw-araw na mag-meet po sila, dahil sobrang taba yung hen, hindi po yun mabubuo na itlog. So, mas maganda kung i-diet pa rin natin yung ating ibon. Lalo-lalo na sa mainit po na panahon. Ngayon po na summer season, hindi kailangan yung ibon natin masobra ng taba. Kasi yung mga kapwa natin na breeder dyan, kapag summer season, tinatanggal nila yung kanilang nest box. Dito sa atin, hindi naman gaano mainit yung panahon at saka meron na pumapasok at lumalabas na hangin.
So, continuous yung breeding natin. Basta, i-diet natin yung ibon natin, wag sobrang taba yung mga presa natin o yung breeder natin. Hindi naman maganda sa mga ibon natin na masobrang taba. Hindi naman maganda na damihan yung pinapakain natin. Ano man sobra at ano man kulang, masama sa kalusugan ng bawat isa. So, ganun din yung mga ibon natin. Ang pangalawa dyan ay kailangan ilagay natin yung ibon natin sa malilim, hindi gaano kulob o hindi gaano mainit yung dumadaloy na hangin. Mas maganda kung naarawan na konti at saka meron lumalabas at pumapasok na hangin. So, mas maganda po yun sa ibon natin. Itong mga African lovebird ay ber months to. Sanay ito sa malalamig na panahon. So, tuwing ber months, breeding season po nila yan. Doon po sila sabay-sabay na nangingitlog. Huwag natin hahayaan na mangyari po ito sa atin. So, yun lang mga kaibon. Sana meron po kayong natutunan sa ating video sa ngayon. So, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at saka i-follow ako sa Facebook page at saka sa YouTube channel. Yun lamang, stay safe and God bless.